Hello, hello bro guys. Ayan, magpiprito ako. Magsusup ako yan guys. Yan gagawin ko ngayon. At eto, nagpainit na ako ng kawali. Lalagyan ko na siya ng mantika. Ayan. Ayan. <clears throat> Gagawin ko guys is soup yan. Soup. Soup natin guys is chikwa. Ayan. Ito yung gagawin natin ngayon. <clears throat> Pinapainitin lang natin yung ating kawali. Ayun. Takot na ako magprito, no? Kaya lumalayo ako ng konti. Ayun. <laughs> O, diba? Ganyan ako magprito, guys. Buti yan, non-stick yan, guys. Kaya okay lang. Pero mamaya dudurugin ko din yan. Kaya standby lang kayo dyan. Ganyan lang ako magprito. Masarap din yun, ano, ulamin. Hindi gaano siyang matinik. Tapos ang gagawin ko. Yun, babalik na rin natin, guys.
Sarap nito, ulamin. Parang type ko yung isang kainin mamaya. Yan. Tagal ko magprito. Tapos mag-ano na ako ng tubig. Tubig na mainit para madali siyang kumulo mamaya. Ayan. Pakukuluan ko muna yung tubig. Para pag ano ko, mabilis din siyang kumulo. Di ba? Ganun lang ang technique ko, guys. Gagawin ko yan, guys. Dudurugin ko siya. Pero mamaya gusto ko to. Gusto ko itong ulamin tong isa. Medyo ano, malaki-laking konti. Yan, ganyan ako mag, ano na, guys, ng ano, <clears throat> magluto ng soup. Dinudurog ko talaga yan, guys. Para yung lasa, eh, lumabas. Tapos mamaya yan, sasalain ko din naman yan eh. Ano ko yan ng tubig. Pakuluan ko lang siya ng mga 6 minutes to 7 minutes. Yan. And then, patayin ko na mamaya. Pakukuluan ko yan ng ano, konti. Tapos yung pinakasabaw niyan, guys, ayun ang ilalagay ko dun sa soup. Ang lasa niyan, kahit konti lang yung isda ang inano ko, malasa. Pero ito, kainin ko yan.
Sili, sasahog ko yan mamaya. Ay, ilalagay ko mamaya sa kakainin ko din yung tanghalian ko. Masarap. Ganyan ako mag-ano ng isda guys, na pagluluto para masarap yung lasa niya. Talagang as in, manunot yung lasa, lalabas yung katas ng isda. Diba? Ganyan guys yung technique ko para maglasa yung gagawin kong soup. Dinudurog ko yan na piniprito kong ganyan. Ayan. <clears throat> Ayan, durog na durog na yan. <clears throat> Maingay masyado. Diba? Oh. Pritong-prito na siya guys. Yan lalabas yung lasa niya talaga. Tapos lalagyan ko yan ng tubig. Pakukulan ko lang yan ng 6 minutes siguro yan, okay na. Pwede ko na rin tanggalin yung isa. Lagay ko lang sa plato. Ulamin ko yan mamaya. Kaya magpako ka. Ayan. Ayan, kunin ko na yung mainit na tubig. <clears throat> Diba? Mabilis lang yan kumulo. Oo. Kunti lang naman, huwag masyado. Yan. Diba? Kulong-kulo na siya. Oh. Hindi ko na siya antayin na kumulo. Ayan, kumukulo na siya guys. Kasi nga, kumukulo din yung nilagay kong tubig. Yan, ganyan lang guys. Ang technique kong mag-ano, para yung lasa niya is andyan na sa sabaw. Kasi nga, sasalain ko rin naman guys yan. Kasi nga yung ano ng isda, hindi naman niya kinakain. Iniinom lang yan guys. So, sasalain ko na lang yan mamaya. Tingnan mo, nagmamantika yung ano, oh. Mataba-taba yung isda. Ayan, ganyan ako mag-ano guys. Yan, i-ano ko lang, pakuluan ko lang siya ng mga ilang minuto. And then, okay na. And then, magsasalang din naman ako dito ng, ito yung gagawin ko. Diba? Ito yung gagawin ko. So, ayun. Ganyan lang. Ito guys, nabalatan ko na siya kanina. Ayan. Pero ito, hindi ko siya mabalatan ng ano, ng katulad nito. Kaya babalatan ko siya ng katulad nito lang. Ganito siya. Kasi ano to eh, ano ba to? Cucumber na to eh. Yung itong isa, chikwa. Yan. Balatan ko lang ng bahagya. Huwag masyadong balat na balat. Kumbaga nakikita pa rin yung green niya. So, ayun. Tapos, iluluto ko din siya. Pakuluan ko lang siya hanggang sa medyo okay-okay na. And then, pag matatapos ng maluto itong ano na to, itong gulay, saka ko ilalagay yung ano, ilalagay yung sabaw pag malapit na siyang maluto. Ganun. Para nandun yung lasa. Diba? Ganun guys yung technique ko para maging malasa. Kahit kakaunti lang yung isda. <clears throat> Kahit maliit lang yung isda, pag dinurog-durog mo isda habang piniprito guys is ano na siya, naglalasa talaga siya. Yan. Pakukulan ko lang naman yan, okay na siya.
Diba? Oh, malasa na yan guys, sa totoo lang. So, ganyan lang guys ang ano gagawin nyo guys. Oh. Ayan, anin ko na yan dyan guys. Tingnan nyo, kumukulo na yan, oh. 3 minutes na lang. Okay na siya. Diba yung nagkulay na rin siya, oh. Mataba-taba pa siya. Sasalain ko yan guys. Para yun ang ipangsasabaw ko dito mamaya. Grabe yung lasa nito, sobrang lasa na. Nakita nyo naman kulay pa lang guys, oh. Diba? Kulay pa lang niya. Malasang malasa na talaga siya. Kaya ganyan gawin nyo guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye.